Ang goal naman natin sa mga bagong panganak na biik, dapat ay walang magkasakit. Kailangan yung ating pre-weaning mortality ay hindi tataas sa 10%. So meaning kung nanganak ka ng 12, kailangan wala pang isang patay o hindi ka mamamatayan. Kung nanganak ka naman ng 13 or 14, kailangan isa lang patay natin at most. So ang goal natin ay maiwalay natin at 30 days ng 8 kilos nang wala pang 10% ang patay sa overall population natin ng ating mga biik. So anong tamang gagawin natin para ma-hit natin yung 8 kilograms minimum pagkawalay? Importante ang mga fundamentals. At ang fundamentals dito, number 1, kailangan makuha yung colostrum. Yung colostrum, yun yung unang gatas ng ating mga bagong panganak na mga nanay. Napakaraming laman ng colostrum, pero tatlo dyan ang pinaka-importante. Number 1 dyan, yung kanyang antibodies. Yung antibodies, yan yung magpoprotect sa mga biik para hindi magkasakit. Pangalawa naman, yung nandoon yung pampadevelop ng bituka o yung intestinal cellular wall ng ating mga biik. Pag maganda ang bituka ng mga biik, mas ma-absorb niya yung nutrisyon ng galing sa gatas ng nanay at yung sa kanyang kinakain ng mga feeds. Pag mas maganda ang absorption ng nutrients, mas maganda ang paglaki ng ating mga biik. At third na nasa colostrum ay yung high energy na talagang makukuha mo lang sa unang araw ng unang gatas ng nanay, yung lactose. Ang importante ditong dapat tandaan natin, 80% nito ay na-absorb lamang ng mga biik first 12 hours pagkapanganak. So napaka-importante ng unang araw ng pagpanganak ng mga biik. Importante na pagkapanganak ng biik, unang labas ng biik, dede kaagad. Huwag niyo pong ihiwalay. Importante na sabay-sabay pagkalabas ng biik, dede. Kasi pag dumidede yung mga biik, mas lumalakas yung paglabas ng gatas at mas bumibilis yung paglabas ng susunod na biik. Kasi yung akto ng pagdede, yun yung mag-uutos sa oxytocin galing sa utak ng nanay na hormone para mas lumabas ang gatas at mas lalabas yung expulsion o contraction ng matres at mailabas yung mga susunod na biik. So pag mas maraming dedede, mas mabilis matapos ang panganganak at mas malakas ang daloy ng gatas. Importante yun kasi pag mas malakas ang daloy ng gatas, mas maraming colostrum na makukuha yung mga unang oras pagdede ng mga biik. So importante, walang didistorbo sa unang 12 hours hanggang sa unang 24 to 48 hours pagkapanganak ng mga biik. Ano ba mga nakakadistorbo dito sa unang 3 araw na yan? Number 1, pagpuputol ng ngipin. Marami sa atin ang nagpuputol kaagad ng ngipin ng biik pagkapanganak. Marami sa atin makalumang mga turo na yung may ipin, ano, yung mga sharp na mga incisor teeth o yung mga pangil ng mga biik ay nakakasugat daw sa suso ng nanay. Okay. Bakit nga ba kumakagat ang mga biik?
Hindi kumakagat ang mga biik kasi sila ay may ipin. Kasi kung gusto mo ng walang ipin, bakit di mo na bunutin lahat, di ba? Pero hindi po yun ang tama. Sila ay kumakagat kasi walang gatas yung nanay, mahina ang gatas ng nanay, or maldita yung nanay, ayaw magpadede. So wala pong kinalaman ang ngipin ng biik sa sugat ng dede ng mga nanay. Bagkus, iyong pinuputulan kaagad ang ipin ng mga biik pagkapanganak, sila ay nasasaktan at sila ay hindi nakakadede ng napaka-importanteng colostrum. Kapag ka maganda ang pagsuso ng mga biik kasi walang sugat sa ipin, dodoble ang timbang kinabukasan ng ating mga biik. Pangalawa, huwag niyo pong ihiwalay ang mga biik pagkapanganak. Malaking problema yon kasi pag hiniwalay mo, hindi lalabas yung oxytocin na hormone galing sa utak ng nanay at talagang titigas yung suso ng nanay kasi walang lalabas na gatas. Kaya pag unang labas, dede kaagad. Pangatlo, na talagang problema kung bakit madalas magkasakit yung mga biik. Kasi paglabas ng biik, hindi pa ready yung ating brooding lamp o yung painitan natin sa bagong panganak ng mga biik. Kaya naka-ready yon, hindi pala nanganak, naka-ready na yon. Tandaan natin na ang mga biik natin, hindi pa lang pinanganak, ang temperatura ng matres ng nanay ay nasa 39 to 40 degrees. Kadalasan mga baboy nanganak ng gabi o madaling araw. Ang temperatura ng gabi o madaling araw ay nasa mga 18 to 21 degrees. No? Pinakamainit ng 24 degrees. Yung 21 to 24 degrees ay napakalamig pa din kumpara sa pinanggalingan nilang matres na 40 degrees. So talagang talagang sila ay mag-chill. Hindi sila dedede kaagad kahit nandiyan yung gatas ng nanay. So kadalasan sila yung mga dinadaganan ng nanay, sila yung tinatapakan ng ibang biik, o sila ay hindi gumagalaw. At sayang kasi yung 80% ng colostrum ay nandoon sa first 12 hours mula pagkapanganak. Eh first 12 hours sila ay nagchichill. So hindi natin na ma-maximize yung colostrum na siyang pinaka-importante. Kailangan yung brooding lamp natin ay nakukuha niya yung temperaturang hindi bababa sa 32 degrees centigrados na init para ang mga biik mo ay tutulog, dedede, tutulog sa ilalim ng brooding lamp mo, dedede, talagang kinabukasan makikita mo, dodoble ang kanilang timbang. Isa pang problema sa backyard, unang araw, putol ipin. Pangalawang araw, putol buntot. Pangatlong araw, iron. Panglimang araw, kapon. Pangpitong araw, iron na naman. Ang dami nating sakit na binibigay sa mga biik. Ang problema sa mga biik, pag unang araw pa lang ay meron na silang pain o nadidisturbo na sila ng mga tao, takot na sila ngayon. So tuwing may taong lalapit sa kanila, akala nila sila ay sasaktan. So imbis na makasuso sila, mag-focus sila sa pagkuha ng colostrum, takot sila ngayon. Bawat bukas ng pintuan, akala nila sila ay guguluhin o sasaktan na naman.
So, importante para walang disturbo doon sa unang 2 araw ng mga biik, wag na wag mo muna silang saktan. Maari, sabay-sabay mo na silang gawin on the third day. Kung kailan nakuha na lahat ng biik yung colostrum. Naubos na niya lahat yung colostrum. So on the third day, dito mo putulan ng ipin. Okay? Dito mo putulan ng buntot para hindi magkakagatan pagkawalay. Yung buntot ng mga biik. At kung maaari, dito ka magkapon on the third day. So, mas maliit ang sugat, mas maliit, konti ang bleeding, mas madaling maghilom, hindi stressful sa mga baboy. At isang sakitan lang, sabayan mo lang ibigay. Putol ipin, yung dulo lang po ng sharp na part ng teeth ang ating putulin. Kailangan hindi siya nakakasakit sa mga biik at lalong dapat hindi dumudugo. Kasi importante lang naman nun, maputol mo lang yung calcium teeth para hindi tuloy-tuloy na tutubo habang siya'y lumalaki. And then putulin mo yung kanyang buntot. Kailangan mag-spray tayo ng iodine para talagang ma-block yung pagpasok ng bakterya doon sa sugat ng buntot. At doon naman sa kapon din natin, kailangan tama din ang spraying ng ating sugat para wala masyadong pagpasok ng mikrobyo. At on the third day, dito natin binibigay yung iron vet natin, yung ating pure na iron dextran. Wala nang follow-up, 1 ml kasi puro at wala nang repeat injection. At dahil ikaw ay nagsugat ng ipin, ikaw ay nagsugat sa itlog, at ikaw ay nagsugat din sa kanyang mga buntot, yung kabilang liig naman ay bigyan natin ng preventive injection ng Alamycin LA. Ang dose nito ay 1 ml bawat 10 kilo ng baboy. Eh yung mga 3 days old na mga baboy, ay nasa mga 5 kilos pa lang yan. So kalahating ml ang i-inject natin, 0.5 ml, para yung bakteryang papasok doon sa mga sugat niya ay maunahan natin pagpatay. Yan yung 5 steps processing sa ating mga baboy on the third day mula pagkapanganak, kung kailan talagang walang disturbo yung kanilang pagsuso sa colostrum sa unang 2 araw.